Sa episode na ito ay magmumotor tayo ng one hundred seventy-three kilometers o mahigit tatlong oras
Morning. Uy, wow! Yo.
upang masilayan natin isa sa mga kahangahangang waterfalls sa paanan ng Mount Apo.
Maliligo tayo para magising si Missus
At isa ito sa mga sikat na tourist attraction sa bayan ng Magpet, North Cotabato, ang Tousuvan Waterfalls.
Good morning guys! Pupunta tayo sa Magpet, North Cotabato. Papasyalan natin yung mga attraction doon, katulad ng mga falls, mag-unwind at mag-enjoy. Kaya samahan nyo kami para sa isang panibagong adventure na naman. Let's go! Time check natin, it's five A M pa. Ang lamig, ang lamig. O, entering pa tayo sa Municipality of Tupi. Woo! Lamig! Ay, shout out nga pala sa nagluluto kayo ng adobo ha. Ginugutom nyo kami ha, ginugutom nyo kami. Ayan na yung liwanag. At papasok na tayo ng Koronadal City. Morning sir! Morning! Dito na tayo guys sa Municipality of Tantangan. Welcome sa Tacurong City Checkpoint. Up, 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 up. Okay. Ayan no, round ball na Tacurong. Dito tayo. Ito. Morning. Up, up. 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 <laughs> Up, up. Ayun oh. Oh! Up. Up, yeah. Ayun oh. Up, up. Break, break, break. Okay. Jingle muna tayo, jingle. Sir, makiihi lang sir ha. Ma, makiihi lang. Welcome po dito sa Makilala, North Cotabato. Alright guys, uh, stop over muna tayo dito sa seven eleven sa Makilala. Kasi magpapahinga muna si Missus Welcome to Kidapawan City. Morning sir!
Dito tayo ngayon sa may Sea Oil banda. Uh, liliko daw tayo dito. Papasok. Ayan o. Ito kasi yung dinaanan na ano, rota. Itong daan na ito is parang diversion niya para iwas doon sa city proper na traffic. So, dyan sa unahan, liliko tayo pa kanan. So, dito tayo liliko sa may Missionary Alliance Church. Pakanan tayo dito. O, ito yung may Santa Cruz Village. Uy, may kanal. <laughs> Kasyo. Tapos, welcome to Purok six B, Barangay Sudapin, Kidapawan City. Oh, ito kasi yung tinuro ni Google Map. So, sundin natin to. Ah, siya nga pala, yung starting namin dito is nandun kami sa Makilala. Nag-start search kami sa Google Map papunta dito sa destinasyon natin ngayon. May elementary, Manungol National High School. May crossing dito. Yung kanan papuntang Lake Agco, tsaka yung kaliwa papuntang Tausuban. fifteen kilometer or twenty-four minutes. Lamig. Small Mateo Bridge. Ang ganda ng kalsada nila dito. Smooth na smooth. twelve kilometers sabi ni Google. Sana hindi tayo iskamin ni Google, no? Okay, si Missus is natutulog na naman. <laughs> So, Sand and Gravel Quarry, madadaanan niyo yan. Mount Apo. Mount Apo siguro yan. Mayo, Mount Apo. Woo, what a nice view. So, welcome sa Barangay Miuhaw. eight point nine kilometers na lang. Andun na tayo sa ating destinasyon. Maliligo tayo para magising si Missus Uh, left turn tayo. Pero marami ding mga ano dyan, oh, mga sunset views, mga restaurant siguro yan. Oo. Okay, eight point three kilometers na lang. Uy, wow! Yo! I love Ginatilan. I love Ginatilan. Mm. Sa Ginatilan is palangga ka. <laughs> Ibig sabihin nun, mahal ka ng taga dito. Okay, so right turn tayo. Matatabunan siguro yung view natin dahil sa tanker na ito. Hanap tayo pa paraan. Ah, di pala yun Lake Agco yung may crossing kanina. Ito pala yun. So dito papasok tayo sa left.
Yan, papunta doon ang Lake Agco. So dito, ayan, to Tousuvan Eco Park, Magpet. Ayun, oh. Oh, seven point one, seven point one kilometers na lang. Agay! <laughs> Nauuntog talaga si Missus sa akin. Oh, Bikers Lounge, Chill and Grill. Ah, Bikers Lounge. Di ba gihanap mo yun, me? Sa ano? Sa sa parang kainan. Ah, malapit na tayo. Wow! Free na, oh. Pagbalik na lang. Ah. Ay. Wow. Kisandal Travel. So Barangay Kisandal na po ito. Okay, so may crossing dito. Ayun, may karatula. Bitayos Farm dito daw banda. So dito rin. Oh, may mga mountain resort din dito. Oh, wow. As of the moment, uh, malamig. Tapos paakyat yung paahon na yung daan. Paahon na talaga. Whoop. Wow, ang sweet. Oh, hala. Libreng tubig, oh. Sayang yun. Oh, pababa, pababa. Up, ahon naman. Uy, kaso. Up, up, oh, up, up, oh. Woo! Hindi ko nakita yun, wah. <laughs> Ingat kayo doon, banda. Grabe.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Oh, so may resort doon, pero dito tayo. Oy, ahon. Bongolanon High School. Oh, dito na tayo sa Bongolanon. Oh, malapit na tayo sa Tousuvan Resort. three point two kilometers. At so, wow! Ang ganda. Tama-tama yun, may alas nuwebe na. Oh, may Noyax Kambingan. Bongolanon Barangay Hall. So doon pala papasok. Papuntang Barangay Hall. Okay.
Oh. Hillside Coffee and Ihaw-Ihaw. Uy, may ihaw-ihaw doon. Wow. Woo! Look at the view. Oh, pababa, pababa. Okay. Oh. Sabi, ay, ang ganda. Wow. Look. Hi, dog. Uh, Dato Mantawil Elementary School. Oh, may community dito. So, three minutes na lang po. Uh, one point six kilometer. Makakarating na tayo sa ating destinasyon. Ang ganda. Ang lamig pa, ang lamig. Oh. <laughs> So, ang daan dito is baba, akyat, baba, akyat. Bisilas Mini Falls. Marami talaga mga tourist sites pala dito. Morning, sir. Sa kwan me? Ah, uh, tuwa. Tuasuban, opo. Adra, magparking. Tapos magbaktas lang. At ito, ito, ito. Ah, okay. Sige, sige, tayo lang. Okay, so balik tayo kasi andun daw banda yung parking. Oh, sakto, alas nuwebe. <laughs> Okay, dito tayo. Alright, so nine oh one, nandito na tayo sa Tousuvan. Oh, sige, baba ka muna. Sir, okay man to sir, no? Hindi man yan mawala sir, no? Diyan, dito lang, dito lang. <laughs> Ah, ikaw pala magbantay sir. Oh, si sir magbantay. Kung mayroon ka mga gamit, pwede lang daw iwan dito. Iwan lang po. Okay. Magkano entrance sir? Magkano entrance? Ah, sige, sige. Saban? <laughs> Gising man, gising. Okay, mag-entrance ba tayo doon sa taas?
Morning po. Ano entrance? Ah, mag, ano pa te? Ay, dili. Dito lang siguro mga dua ka, dalawa oras.
Pangalan lang, sir.
Opo, mga isang oras lang daw te. <laughs> Magkano po?
ninety lang na. Parking fee after.
Tapos ito te, saan to ibigay te? Sa amin na to. Ah, ito yung price na oh. Ah. <laughs> Alusco, Tousuvan Eco Park, Bongolanon.
Welcome. Mulanon.
Sorry, sorry. Guys, dito na kami sa falls. So maririnig na namin yung tunog ng sapa. Ilog pala. <laughs> Ayun na. Wow! Guys, tingnan nyo guys. Kawayan yan. Excuse me, bro. Wow! Woo!
Tuyo na maglunis ba para kamera.
Oh.
<laughs> Ah.
Sadya na Lunes talaga, wala tao no.
Excuse me.
<laughs> Pababa talaga ito. Okay. Chip, salamat kayo, Chip. Oh, si Chip, oh, shout out kasi napakabait ni Chip. Pangalan, Chip?
My name is Jiran Les Marga from Ilian.
Ah, di ba? Oh, so si Chip, tutulong yan pag tulad nito na marami kaming dala, gusto niyang tumulong.
Ah,
Pero siyempre, may trabaho din si Chip, kaya kaya na natin to. Chip, salamat ah. Woo! <laughs> Ang ganda-ganda. Ayun oh. Wow. Wow. Ayun oh, kita ko na yung falls.
Ka-vlog kayo, sir?
Opo, opo. Stickers.
Para, ibalo ko sa Facebook nakin ba?
Wow, thank you. Ah, Chip, oh, sa inyo na yan.
Thank you, sir.
<laughs> Morning. Oh. May aga, nay.
Asa oy.
Wow.
Okay guys, uh, dito na tayo ngayon sa wow! Woo! Ang lamig! Woo! <laughs> Grabe! Ang lakas ng agos oh. Wow! Punta tayo, punta tayo doon, punta tayo doon.
Oh, diri ang nindot, daddy, oh.
Woo! Closer look tayo. Grabe! Okay guys, napakalakas ng agos. Pwede daw maligo dyan. Dyan banda, pwede maligo. Yan. Pero napakalamig. Grabe, napakalamig. Siguro nasa mga sixty feet yan. Oh, meron ding naliligo. Sila kuya, oh. Sila kuya, naliligo sila. Oh.
Gusto ko ang isda akong katubang ba?
Okay. Oh.
Sir,
Shout out, shout out, shout out.
shout out sa mga naligo diri sa falls.
<laughs> Ice! Parang ice! Ha? Dito, dito ako dadaan. <laughs> Ha? Ano? Lamig? Oh. Woo!
Okay, so meron pang mga cottages dito. Tapos may tulay doon banda. Ah, so galing maliban sa falls na yon, meron ding ilog dito. Tingnan natin. Ay, tulay. Ah, ayun no. Wow. See, may ilog pa dito. Yan oh, may ilog pa dito. Tapos, yung tubig dito, or dadaloy papunta doon sa may falls banda. May mga cottages din dito. Woohoo! Ayun, may mga cottages din doon. May bahay oh. Wow! Amazing! Ganito kagandang view.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.
Okay guys, so yun na. Natapos na ang ating Tousuvan Adventure.
Usuban.
Ah, may waterfalls, sobrang lamig. Parang may ice talaga, may yellow.
Tulog ba?
So nakaka-refresh. Time check is nasa eleven pa siguro ng umaga. Alis na kami. Punta naman kami sa ibang destinasyon dito sa Magpet, North Cotabato.
Ingat.
Ayos ah. Solve, solve.
Yes.
Yo, nag nagising siya, nagising. <laughs> Uy, let's go!